Hello guys! Good evening! Ayan. Ngayon ay magligpit ako ng mga gamit ko. Ayan. Mayroon akong lagayan. <laughs> Lagayan. Tapos sana malagay, makasya din yung ano ko dito, yung hair blower. Kasyang-kasya yung ano ko, pamplansya. Ayan, nilagay ko na yung aking mga kagamitan. Ito pala yung gamit ko guys. Olay, Olay Night and Olay, Olay. Yan, ito yung pang ano ko, pang morning. Ah, hindi, ito yung night at saka ito, baliktad, ano ba? Ito yung night. Tapos ito yung morning. Yan. Ito, yan, minsan nagamit din ako minsan yan. Mina. Yan, let's go. Hindi pa tapos. Kailangan ko pang maglinis na. Itry ko pa yung iba. Lagay dito. Mga pang char-char lang siya. Yung mabilis ko lang siya pag ano. Yung makita ko lang siya, mabilis ko siyang kunin. Ito. Ito yung araw. Pag nagla-live ako. Yun. Ay, hindi siya makasya. Dito kaya, dito na lang. Siyempre, ang ating curly. Disturbo siya. Dito kaya. Kung saan kaya to? Ah, ito. Ganito. Kasi nandito na siya pang ano. Dito na lang kaya siya na. Yung pang araw-araw ko. Hindi ko na lang siya kunin. Ito yung hinahanap ko. Ayan. Tapos, dyan ka lang. Ayan. Mga lipstick. Ito pala yung talaga yung ginamit.
Para hindi na ako maghanap. Hindi naman siya disturbo dyan. Ito. So, isa na lang yung aking, dyan ka lang. Ito. Ikaw ang trip. Ikaw ang gusto ko. Hindi siya maano ah. Hindi siya makita. Ayan, ito, iba-iba din siya. Ay, oh, mayroon din ako yung Hello Kitty. Dami din ako niyan pala sa Hello Kitty. Diyan. Ito, dito na lang siya. Ano pa yung ilagay ko dyan? Para maano siya tingnan. Kaya yung ano pa, ano pa. Kunin ko na lang yan dyan. Mga accessories ko yan. Palagi kong sinusuot. Kasi, palagi kong sinusuot pag umaalis ako. Dito, ito. Ito yung palagi ko siyang sinusuot. Dito na lang siya. Sana yung bangles. Mayroon pa akong palagi sinusuot ito. Ito yung mga ganito. Ayan, dyan na lang siya. Siguro or dito. Isa na, isa. Barlolay. Mayroon pa akong isa. Saan ko pa ito? At saka ito. Ito yung ano ko, favorite kong suotin. Ito siya, oh. Maganda siya. Favorite ko siyang suotin. Diyan. O, dito kaya ilagay.
Ikaw ang trip. Ikaw ang gusto ko. Ayan, ang tagal. Mga kamamshi, nakasya din yung hair blower ko at saka yung ano ko, yung plancha ng hair. Ayan. Ang ganda siya tingnan kasi naka-organize. Ayan mga kamamshi, ito, i-ano ko na lang to, idagdag ko na lang ito dito. Ayan, dyan na lang siya. At saka ito kasi ako, pag nagmamadali, gusto ko yung iba kasi sila dito pag umalis, alis agad. Diyan na lang eh. See. Diyan ka na lang. Ito. Cute din naman siya. Ganon ko na lang yata. Ito guys, oh, mga kayamanan. Kayamanan ni Shee. Ganon ko na lang siya. Oh, di ba? Kasi kung ayaw ko kasing maghanap. Pag umaalis ako, ayaw ko yung ano, hinahanap ko pa yung gamit ko. Gusto ko yung nakaganito na siya, naka-organize na. Oh, diba? Ang sarap sa mata pa. Dito. Sarap sa mata tingnan. Ayan, diba? Nandyan na yung ano ko, nandyan na lahat. Ayan, pati yung lagayan ng ano. Yan, nakalagay pa ako ng dalawa kong Ray-Ban. Malaki siya. Malaki ka siya. Mayroon pa pala <laughs> na yun. Ayan. Yun. Para siyang layer. Oh, di ba? Ganun lang siya kasimple. Kasi, ano, pag yung mga importante ko lang na mga gamit. Ayan. Maraming salamat.
Sa walang sawang panonood sa mga vlog. Ayan. God bless you all. Ingat po tayong lahat. Woot, woot, woot.